Marami sa atin ang nakakalimot sa tunay nating halaga. Hinahayaan nating diktahan ng iba kung gaano tayo kahalaga. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang aral ng Stoicism tungkol sa pagpapahalaga sa sarili, kung paano manahimik sa gitna ng ingay, at kung paanong ang kapayapaan ay nagsisimula sa paggalang mo sa sarili mo. Kapag alam mo ang halaga mo, hindi mo kailangang magpaliwanag sa kahit kanino. Pakinggan hanggang dulo. Baka ito na ang mensaheng kailangan mong marinig ngayon. Ang tunay na halaga mo. Sa mundo ngayon, madali tayong makalimot sa tunay nating halaga. Madalas, sinusukat natin ang sarili batay sa opinyon ng iba, sa likes, sa views, sa mga papuri na minsan ay hindi naman totoo. Pero ayon sa Stoicism, ang tunay na halaga mo ay hindi kailanman nagbabago dahil lamang sa sinabi ng iba. Ikaw ay may halaga dahil ikaw ay ikaw. Hindi dahil sa iyong tagumpay, hindi dahil sa iyong ganda o talino, kundi dahil sa iyong pagkatao, sa paraan ng iyong pagbangon sa gitna ng unos. Sabi ni Marcus Aurelius, "When you arise in the morning, think of what a precious privilege it is to be alive, to breathe, to think, to love." Kaya bago mo hanapin ang pagtanggap ng iba, tanggapin mo muna ang sarili mo. Kapag alam mo ang iyong halaga, hindi ka basta-basta natitinag ng mga salita ng tao. Kapag marunong kang pahalagahan ang sarili, hindi mo kailangang patunayan sa mundo kung sino ka. Dahil tahimik mong alam sa loob mo, sapat ka. Ang Stoic ay hindi nangangailangan ng palakpak para malaman ang kanyang halaga sapagkat alam niya ang tunay na ginto ay hindi kailangang kintaban para magningning. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi kayabangan. Ito ay karunungan, sapagkat kung hindi mo bibigyan ng halaga ang sarili mo, sino pa? Sa panahon ngayon, napakadaling makalimot kung sino ka. Sa bawat scroll mo sa social media, tila ba may patimpalak kung sino ang mas maganda, mas matagumpay, o mas masaya. Pero sa totoo lang, sa likod ng mga ngiti sa screen, maraming tao ang pagod, naliligaw, at hindi na alam ang tunay nilang halaga.
Ayon sa pilosopiya ng Stoicism, ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi tungkol sa pagyayabang. Ito ay tungkol sa pagkilala na ikaw ay nilikha na may dahilan, na may kakayahan kang piliin ang tama at tumayo kahit ilang beses ka nang nadapa. Sabi ni Epictetus, "You are not your body or your possessions, but your choices." Sa madaling salita, ang halaga mo ay hindi nakikita sa mga bagay na meron ka, kundi sa paraan ng pagharap mo sa buhay. Kapag pinili mong manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan, kapag pinili mong magpatawad kahit mas madaling magalit, at kapag pinili mong magpatuloy kahit tila lahat ay laban sa'yo, doon nasusukat ang tunay mong halaga. Ang Stoic ay hindi naghahanap ng pag-ibig sa iba para maramdaman na siya'y mahalaga. Dahil alam niya, ang pundasyon ng kapayapaan ay nagsisimula sa sarili. Pahalagahan mo ang sarili mo, hindi dahil perpekto ka, kundi dahil marunong kang tanggapin ang sarili mo kahit hindi ka perpekto. Sabi ni Marcus Aurelius, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." Sa halip na hanapin ang validation ng mundo, maging ikaw na lang ang patunay ng kabutihan. Maglaan ng oras sa pag-unlad, hindi sa paghabol ng papuri. Dahil ang taong marunong pahalagahan ang sarili ay hindi natitinag sa opinyon ng iba. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Kailan mo huling pinasalamatan ang sarili mo? Kailan mo huling sinabi, "Salamat sa iyo dahil hindi ka sumuko"? Maraming tao ang kayang magbigay ng pagmamahal sa iba, pero nakakalimutan nilang bigyan ang sarili nila ng parehong kabaitan. Araw-araw, ipaalala mo sa sarili mo, hindi mo kailangang magmukhang malakas para maging matatag. Hindi mo kailangang perpekto para maging karapat-dapat. Ang kailangan mo lang ay maging totoo sa iyong damdamin, sa iyong hangarin, at sa iyong pagkatao. Pahalagahan mo ang sarili mo sa pamamagitan ng mga simpleng bagay. Pagpapatawad sa sarili kapag nagkamali ka. Pagpahinga kapag pagod ka. Pagpili ng kapayapaan kaysa argumento. At pag-alala na hindi mo kailangang laging magpatunay. Minsan, sapat na ang ikaw. Ang Stoic na pananaw ay nagtuturo ng katahimikan sa gitna ng bagyo. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mo, hindi ka na madaling maapektuhan ng panlabas na kaguluhan. Sapagkat alam mong ang tunay na kapayapaan ay hindi dumarating mula sa labas. Ito ay dumarating kapag natutunan mong tanggapin ang sarili mo ng buong buo.
Huwag mong hayaan na ang mundo ang magtakda ng halaga mo dahil sa bawat araw na pinipili mong bumangon, sa bawat luha na pinipili mong punasan, at sa bawat sakit na pinipili mong lampasan, napatutunayan mong may halaga ka. Hindi mo kailangang maghintay ng validation dahil ang totoo, ang paggalang sa sarili mo ay nagsisimula sa iyo mismo. Kapag natutunan mong pahalagahan ang sarili mo, mas magiging malinaw ang daan, mas magiging tahimik ang isip, at mas magiging payapa ang puso. Kaya ngayon, bago matapos ang araw, huminga ka ng malalim at sabihin mo, "Ako ay sapat. Ako ay may halaga." At hindi kailanman mababawasan yon kahit anong sabihin ng iba. Yan ang stoic na paraan ng pagmamahal sa sarili. Hindi malakas sa sigaw, pero matatag sa katahimikan, sapagkat ang taong marunong pahalagahan ang sarili ay hindi kailanman mawawalan ng kapayapaan. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi pagkamakasarili. Ito ay unang hakbang sa pagkakaroon ng tunay na kalayaan at kapayapaan sa isip. Maraming salamat sa panonood at pakikinig sa videong ito. Maari ba na mag-iwan ka ng like at pakishare na rin sa iyong kakilala?